Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, importante ang content ng vlog na kaya makinig na maigi at unawain mabuti. Meron kasing latest na pagbabago regarding doon sa pag-apply ng naspi o disoccupazione. Maigi na alam mo are para na sa ganun ay maiiwasan mo yung maling desisyon o diskarte. Paano naman yung mga ongoing na nakakatanggap ngayon ng naspi? Apektado ga o hindi ng pagbabago na iyan? Sagutin din natin yung tanong ng iba kung ano ga at para ga kanino yung bonus part-time na €550 ang matatanggap. Lahat ba ng part-timers ay entitled, pwede na mag-apply at makatanggap ng bonus na iyan? Isa pang info, i-remind din kita Raga kung ano ga yung tungkol naman doon sa tinatawag na bonus SAR. Para ga kanino yan at saka paano ga mag-apply niyan? Yan ga ay pwede na applyan at the same time ay habang nakakatanggap ng naspi. Ang detalye raga, dopo na sigla, partiamo. Kung ikaw ay disoccupato, nakakatanggap ka man ng naspi o hindi, meron pang isang bonus o ayuto na pwede na matanggap. Yan ay yung tinatawag na bonus SAR. SAR, ibig sabihin ay Sostegno al Reddito. Pero hindi yan para sa lahat dahil mayroon lang tipo ng contratto di lavoro na applicable ang bonus na iyan. Kaya raga, panoodin mo ang video na are para doon pa sa mas detailed na info. Ang bonus SAR or bonus Sostegno al Reddito ay isang financial support na pwedeng applyan at €1,000 ang pwede na matanggap. Aside sa pagtanggap ng disoccupazione or naspi or discol, at the same time, pwede ka pa rin na makatanggap ng bonus SAR. Kaya kung ikaw ay qualified, meron ka nang natatanggap na tulong mula doon sa naspi, at the same time ay pwede ka pa rin makatanggap ng another na €1,000 na galing nga dito sa bonus SAR. Kaya ang ibig sabihin din, itong bonus SAR na to, yung bonus sostegno al reddito na €1,000, ay para doon sa mga disoccupati. Pero take note ha, huwag masyadong magmadali kasi aring bonus SAR na are ay hindi para sa lahat ng mga disoccupati. Mayroong mga qualifications na dapat na ma-meet. Kaya pakingging maigi are para na sa gayon ay malaman mo kung pwede ka gang mag-apply o hindi. Una na, dapat ikaw ay disoccupato na nagkaroon ng contratto in somministrazione or yung dating tinatawag na interinale. Pwede kahit na tempo determinato o kaya naman ay tempo indeterminato basta contratto in somministrazione. Para makapag-apply diyan, dapat ay at least lumipas na yung 45 days na ikaw ay disoccupato. At dapat din mayroong at least na 110 giorni di lavoro maturati. O kaya naman dapat ay nagawa yung tinatawag na MOL or yung MOL or Mancanza di occasionale di lavoro. Oppure, at least ay mayroon ka na 90 days na ipinagtrabaho sa loob ng lumipas na 12 months doon pa rin sa contratto in somministrazione. Ngayon ay maigi na alamin natin kung papaano ga at saka saan ga dapat na mag-process ng application. At saka maigi na linawin din natin kung ano ga yung ibig sabihin nung lagi nating binabanggit na contratto or lavoro in somministrazione. Kapag ka kasi sinabi na contratto di lavoro diretto, yan ay isang work contract na sa pagitan laang ng isang employer at saka ng isang trabahador, noong worker. Ibig sabihin ay ikaw ay na-hire direkta nung isang kumpanya na yan. Kayo laang dalawa ang magkausap. Yun lang ang kumpanya at saka iyong worker. Samantalang kapag ka naman sinabi na contratto in somministrazione, hindi laang dalawa ang magkausap, kundi tatlong parties ang involved diyan. Are yung tatlo na bumubuo dito. Okay? Unahin na natin yung Agenzia per il Lavoro. Yan yung tumatayo na somministratore. Tapos yung padalawa ay yung mismong azienda or yung kumpanya na siya namang tumatayo bilang utilizzatore. Tapos yung patatlo, ang tinatawag naman dyan, yung bumubuo diyan ay yung lavoro somministrato. O kaya naman ay sa madaling salita, yan yung worker mismo. In short, kapag ka sinabi na contratto in somministrazione, hindi ka direktang na-hire ng isang kumpanya. Kaya ka nakapasok doon sa iyong lavoro na yan, kaya ikaw ay nagtatrabaho doon sa isang kumpanya dahil ikaw ay na-hire ng isang agency. Dumaan ka sa isang agency para na sa ganun ay makapagtrabaho ka doon sa isang kumpanya at hindi ka direkta na na-hire ng kumpanya na yon. Kaya ari nga pinag-uusapan natin na bonus SAR or bonus sostegno al reddito, yan ay para doon sa mga disoccupati na nagkaroon ng lavoro sa pamamagitan ng isang agenzia per il lavoro. Kung ikaw ay qualified para ikaw ay makapag-apply niyan online, dahil ng online ang application niyan, doon ka pupunta sa sito ni Formatem. I hope na naging malinaw yan sa iyo, Raga. Ang video part na yan ay galing sa vlog na are. Kaya I suggest na panoorin mo yan ng buo para na sa ganun ay malalaman mo pa yung iba pa ng mga info at saka kung paano ga mag-a-apply niyan. Ngayon naman ay banggitin natin at sagutin lang natin ng mabilis yung tanong ng marami tungkol sa TapTap Send. Kapag kaga ang konto kurente ay BancoPosta o kaya naman ay PostePay or yung PostePay Evolution, pwede ka na gamitin din yan para makapagpadala gamit ang TapTap Send. Ang sagot, Raga, ay pwede din. Kahit na BancoPosta, PostePay or PostePay Evolution, Pwede rin na gamitin ang karta na yan, yung konto kurente na yan, para ikaw ay makapagpadala sa Pilipinas gamit ang TapTap Send. Panoorin mo lang, Raga, ang video guide na aray para na sa ganun ay makita mo yung dapat na gagawin, yung dapat na aayusin doon sa settings ng iyong BancoPosta o PostePay or PostePay Evolution na app. Pagka nagawa mo yan, makakapagpadala ka na gamit ang TapTap Send. Ngayon naman ay pag-usapan natin yung aggiornamento regarding doon sa pagtanggap ng naspi or disoccupazione. Kasi dati-rati, kung mayroong mga workers na pwede na makapag-apply at makatanggap ng naspi, dahil dito sa gagawin na pagbabago regarding diyan sa pagtanggap ng naspi or disoccupazione, mayroong mga workers na mawawalan na ng karapatan. Wala nang dirito, hindi na entitled na mag-apply at makatanggap ng naspi. Di ka alam natin na para ikaw ay maging entitled, ikaw ay makatanggap ng naspi, kailangan ay involuntarily nawalan ka ng trabaho. Kaya nga dapat ay ang gagawin sa iyo ay licenziamento. Ikaw ay sinisante, tinanggal ka sa trabaho at hindi po pwede na ikaw mismo yung nag-resign. Hindi pwede kapag ka dimissione ang ginawa. Mapera na laang, ang exemption diyan ay yung tinatawag na dimissione per giusta causa. Pero marami rin yung mga gumagawa na kapag halimbawa na ayaw na nila doon sa kanilang trabaho, ayaw nila doon sa lavoro, gusto nang umalis. Pero ayaw naman na mag-resign, ayaw naman na magdimisyone. Kasi nga alam nila na kapag ginawa nila yan ay mawawala na sila ng karapatan na mag-apply at makatanggap ng naspi. Kaya talamak na ang ginagawa, yung diskarte na ginagawa ng marami ay uma-absent na doon sa lavoro, hindi na pumapasok. Kaya ang mangyayari, yung azienda, dahil nga nang hindi na pumapasok sa trabaho yung kanyang worker, mapipilitan siya na sisantihin na yung laboratory na yon, yung worker na yon. Bibigyan na niya ng lisensyamento. Kaya ang nangyayari, kung susumahin, i-analyze na maigi, kahit na yung worker na ang may kasalanan, siya yung may kagustuhan na mawalan ng trabaho dahil nga nang hindi siya pumapasok, pero dahil ang ginawa sa kanya ay lisensyamento, ibig sabihin ay mayroon pa rin siyang karapatan na mag-apply at makatanggap ng naspi. Kaya nga ang ginagawa ng marami hanggat maaari ay hindi sila nagdidimisyone at hinihintay nila na sila ay sisantihin, na sila ay ilisensya doon sa kanilang lavoro. Para matapos na yung sabi nga ay modus na iyan, naaprubahan na doon sa Consiglio dei Ministri yung legge na tatapos doon sa diskarte na iyan, at yan ay nakapaloob doon sa tinatawag na Decreto Lavoro at inaasahan na iyan ay mapa-finalize hanggang sa katapusan ng 2023. Ayon sa batas na iyan, kapag kaambasihan ng disciplinary dismissal ay dahil doon sa unjustified absences na lumampas na ang bilang doon sa nakaset na limit doon sa CCNL. Yan ay maituturing na kagustuhan na ng worker. Kaya siya ay nawalan ng trabaho, kaya siya ay nalisensya. Kung sakali naman na doon sa CCNL ay hindi specified yung limit na pwede, kung ilang araw ga yung pwede na maging absences, dahil sa legge na iyan, maituturing na yung mga unjustified absences, kapag yan ay lumampas na ng 5 araw na wala namang valid na reason, yan ay pwede nang maging basihan para ikaw ay sisantihin. Tatanggalin ka na, bibigyan ka ng lisensyamento doon sa trabaho at maituturing na kaya ka nawalan din ng lavoro ay dahil kagustuhan na ng worker at hindi na kasalanan ng datore di lavoro. Kaya mangyayari kung ang lisensyamento ay nangyari na mas mababa doon sa nakaset na bilang doon sa CCNL ng mga unjustified absences, yan ay maituturing na kagustuhan ng datore di lavoro. Maituturing din na involuntarily nawalan ng trabaho yung isang worker, kaya entitled pa rin siya na makatanggap ng NASpI. Kapag ka naman hindi specified doon sa CCNL yung limit ng unjustified absences, tapos ang lisensyamento ay hanggang 5 araw laang o kaya naman ay mas mababa pa, allora entitled pa rin na makatanggap ng NASpI, na makapag-apply sa NASpI, dahil ang may kagustuhan na ikaw ay mawala ng trabaho ay yung datore di lavoro. Kaya considered yan na involuntarily nawalan ng trabaho. Pero uulitin lang natin na kapag ka ang basihan ng lisensyamento ay dahil doon sa mga unjustified na absences na lumampas doon sa limit na nakaset doon sa CCNL, o kaya naman kung hindi nakaset doon yung limit sa CCNL ay lumampas ng 5 araw yung unjustified absences, maituturing na yung lisensyamento ay kasalanan na at yan ay kagustuhan na ng worker. Kaya dahil diyan, mawawala na siya ng karapatan na mag-apply at makatanggap ng NASpI. Dahil sa pagbabago na yan, inaasahan na mababawasan na yung mga tinatawag na furbetti o yung tinatawag na masyadong parents, yung masyadong magugulang. Eh kailan ga magte-take effect? Kailan ga magsisimula ang pagbabago na iyan? Hihintayin pa na yan ay mapublish doon sa Gazzetta Ufficiale at inaasahan na yan ay magsisimula sa 2024. Hayaan mo raga, babalitaan ulit kita. Linawin din natin na yan ay hindi retroaktibo. Ibig sabihin, kung ikaw ay nakakatanggap ngayon ng NASpI dahil ikaw ay nalisensya, kahit na ikaw ay hindi napasok doon sa lavoro, hindi ka maaapektuhan ng batas na iyan. Tuloy pa rin ang pagtanggap mo ng iyong NASpI.
Next naman, pag-usapan natin ngayon ay tungkol naman sa bonus part-time na €550. Nag-start na ang application niyan last November 13 at matatapos ang application sa December 15, 2023. Ang application ay online doon sa sito ni INPS. Dine sa punto di accesso, ikaw pupunta para makapag-apply niyan. Siyempre, kailangan pa rin na ikaw ay mayroong either na SPID, CIE o kaya naman ay CNS para ikaw ay makapag-login. As per Decreto Anticipi, ang bonus ay €550. At yan ay para doon sa mga laboratory na noong 2022 ay mayroong contratto di lavoro na tempo parziale ciclico. Maaari na verticale, misto o kaya naman ay horizontale. Ano-ano ang mga requirements? Dapat na ikaw ay isang lavoratore dipendente ng isang pribadong kumpanya na kung saan ay mayroon kang contratto di lavoro tempo parziale ciclico noong 2022. Na kung saan ang peryodo ng lavoro ay hindi na buo na tuloy-tuloy, at least isang buwan o mas mababa sa 7 weeks at hindi naman mas mataas sa 20 weeks. Dapat din ay walang ibang tipo ng rapporto di lavoro. Dapat din ay hindi nakakatanggap ng naspi o kaya naman ay ng pensione diretta. Kaya raga, hindi ibig sabihin na dahil ikaw ay part-timer ngayon, dahil nga ng hindi full-time ang iyong lavoro, ay pwede ka na. Dahil hindi sa lahat ng mga part-timer ay aplikable ang bonus na iyan. O raga, umaasa ako na naging malinaw sa iyo at nakatulong sa iyo ang content ng vlog na are. Kung sakali na hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, sana ay mag-subscribe ka na, i-hit mo na rin yung bell, play mo yung all, para na sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos. At din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ko diyan. Huwag mo kalimutan na mag-thumbs up at importante, malaking tulong mo sa akin kapag ka na-share mo din sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!